Hello mga kadiskarte! So ngayon, magpurga po ako dito sa aking dalawang pirasong mga baboy. So ito po, itong dalawa, hiniwalay ko po sila gawa nung mayroon po silang skin rashes. So ang gagawin ko po, magpupurga po ako sa kanila gamit ang liquid na pamurga. So yung ivermectin po, 2 ml per pig. So dahil ang estimate ko nito ay nasa 50 to 60 kilos po, so 2 ml po ang gagamitin natin. So dahil dalawa lang po sila, ay hindi na po ako tumawag ng technician at so dahil dalawa lang po sila, kaya ko po itong dalawa lang. So ngayon po ang ginawa ko, pinapakain ko po muna para hindi po sila malikot. So ang diskarte ko po dyan, para hindi po sila magulat, tinatouch-touch ko muna yung likuran nila, bandang likuran, para hindi po sila magulat. So yan. Happy farming po! Bye-bye!